Good morning, good morning, good morning, good morning. Yeah. Nandito ako ulit sa harapan nyo kasi nandito ako sa tindahan.
Nakaharap tayo ngayon sa Babatngon Road. Kung galing tayo ng Tacloban downtown, itong makikita natin sa labas. May mga makina na display.
Multi-vlog na tayo.
May mga tire. Ito makikita nyo, orange ang pintura.
Namimili ako ng
Ito po sa loob. Tingnan nyo. Yan, ito pa ngayon muna ang na-display natin. For now, yan. Meron din tayong mga vault kung kailangan nyo ng mga vault. Baka maluwag-luwag na, kailangan pasikipan. Ayan. Yan, ito ang engine. Yan. May mga engine din tayo, transmission, at iba pang mga parts ng sasakyan. Ito po, meron din tayong muli. Sa ngayon, ito pa lang ang nakadikit sa ating business papers. Nasikaso pa ngayon. At sa loob, meron tayong displayhana na kailangan pang lalagyan kahit anong dyan.
Kina na toy. Alsa.
Yan. At dito naman, kung ako dito ang nakabantay, ito po yung pinaka-opisina ko dito.
Sige. Ha?
Yan.
Kina, kina.
Kaya